May pagkamataray at palaban din. Kaya nga aliw na aliw po ako sa tandem nilang dalawa, Papa Dudut.
Lola Dolor, nasarapan po kami ni Mama sa ginataang bilo-bilo na bigay niyo noong nakaraan. Kaya bilang pasasalamat, gumawa po ng bibingka si Mama. Eto po, oh.
Ay, nako, salamat, Rowan. Nag-abala ka pa. Pasok ka, dali. Bukas yung gate. Dali na, apo.
Sige po.
<laughs> Hindi ba yan didikit sa pustiso ko?
<laughs> Oo. Ay, ewan ko la. Depende.
<laughs> Akin na. Aalisin ko na lang pag kumain ako para mas malasahan ko yung tamis ng bibingka. <laughs> Salamat, ha. Sabihin mo sa mama mo.
Walang anuman po. Nasaan po si Lolo Amor?
Ay, nako, natutulog.